So ayan guys, nandito na tayo sa ano guys, sa clinic, yung kamban na green na sa likod ko. Good morning guys. Oh, ayan. So, wala akong hilamos guys, wala akong makeup. Kagising ko lang. Natulog lang ako mga ano siguro, mga 2 hours. May 1 hour and a half lang. Galing sa trabaho, tapos may ano ko, appointment ako sa aking pagamutan dahil sa ilong ko kailangan kong bumalik. Pero hindi naman ano, hindi na siya ano, hindi na masakit yung ilong ko. Pero kailangan ko lang bumalik kasi sabi ng nagtingin sa akin. <laughs> Ayoko sabihin kasi baka alam yun na, di ba? Kailangan natin mag-ano, ingat dito. Char. <laughs> So, ayun. Lang hilamos lang makeup. Hindi ako naghilamos guys kasi namula yung mata ko. Wala akong masyadong tulog. Alam naman na, di ba bawal sa atin yan. See you. Juwakis ko nag-drive sa akin. <laughs> Bye! So, pakita ko sa'yo mamaya sa labas pagdating ko doon. See you!
So, ayan guys, nandito na tayo sa ano guys, sa clinic. Yung kamban na green na sa likod ko. Yan, yung billboard na sa green. So, ayan. Pasok na tayo. Hindi tayo punta magdala doon pwede ng cellphone. View. Choo, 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 choo. <laughs> Bye! Pakita ko sa inyo yung view dito. Ayan. Ayan guys, tapos na ako sa doktor ko. <laughs> Diyan. Galing ako dyan sa loob, sa likod ko. Tapos, ito yung gamot na bibilhin ko doon. Diyan. Second floor. So, ayan. Bili tayo ng gamot kasi last na to para sa iyo. Nung resulta ng aking ilong is na-infected daw yung ilong ko dahil gumagamit ako ng toilet paper sa loob ng kubeta na ginagamit at saka sa bahay, tapos may dugo, syempre, nagka-infection daw. So, minsan hindi nagka-infection pero may bacterial kasi yung nagamit kong tissue, kaya yun. Yun ang resulta. So, bili tayo ng gamot. So, let's go! Bye!
継続ですね。で、1日3回飲んでもらうんですけど、またこの抗生物質だけ、夜だけ2つ飲みます。
So, ayan guys. Nakuha ko na yung aking pang-apat na. Nabili ko na doon sa may <laughs> kabilang kanto yung aking, ano, yung gamot ng aking ilong na na-infection dahil sa bakterya. So, 4 days ito. Yan. So, uwi na kami. So, bye. Thank you for watching. Please subscribe for more. See ya. Hello, guys! So, ayan guys. Oh, may ano tayo dito. Hi guys! Good afternoon, good morning. So, hapon na dito guys. So, may ano ko dito, spaghetti. Frozen spaghetti yan guys. <gasps> Let's eat! Pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas, pataas. Oh!
So, ayan. Oh! Dami ko spaghetti, alam niyo ba? Maraming spaghetti si Maria. Tingnan niyo. Diba? So, frozen to. Kailangan lang natin, ano, kailangan natin initin. Uy! Alam niyo ba kung kailan pa to? Sa New Year pa to, guys. Ang dami kong niluto. Dalawang, ano to, dalawang lunch box. Or Tupperware. Pero kinain na namin ng Juwakis doon. So, ito lang yung naiwan. Sabi ko, kailangan natin tapusin dahil ito kasi sa New Year pa to. Naku, my goodness. Ano nangyari? Yan. Sabi niya, ayaw niya kakain. Pero pag subukan ko, kakain yan, guys. So, dami-damihan kong mag, ano, dami-damihan kong mag iinitin. Ba yan, nahirapan ako dito, ah. Nahirapan. Bye, turn off that one, please. Ayan. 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 Siguro, iba ng lasa nito, guys, pag ano, frozen na. Coconut. Ay, coconut. O, ayan, diba? Ang dami kong kinuha. Ito, oh. Pang isang ano to, pang dalawang tao yata to. <laughs> Oh, crap. So, iniinit ko siya 3 minutes. 3 minutes. So, I'll be back! So, ayan, guys! Luto na pala ang ating ano, no? Luto. Mainit na pala. Init na. Uy! Sobrang init! Uy! Naku, my goodness. <laughs> Ang init. Tingnan natin. Ano natin? Sa ilalim, kung mainit ba to, baka. Basta, tamang-tama lang. Kasi minsan sa pag frozen masyado yung pagkain, yung sa labas lang yun niya, yung ano, yung mainit, pero sa ilalim, ano pa yan? Malamig pa. Malamig pa nga, oh. Kailangan natin haluin. Halo-haluin natin siya. Sa kamay ko talaga, uy, malinis yung kamay ko, ha. Huwag niyo akong ibash dyan. Masyado naman kayo magbabash. Haluin natin, tapos initin natin mga 1 minute again. Ayan, okay na yan.
Yeah. Bakit ganyan? Pag ano, pag frozen, nasa ilalim, ano pa, ice pa. Lamig pa. Yeah. Lumalabas yung aking plastic sa aking garbage. Garbage. Hindi ko nalagay ng maayos. Pasok, pasok. Yan. Ay, lumabas pa rin. Hayaan mo na siya dyan. Eh! Tama na to, guys. Kasi parang hindi na to makakain. Sobrang init. Okay. So, yan. Saan ba yun? Yan. So, ayan. Bye! Let's eat! Ayan, guys. Mag-ano kami, mag-dryer. <laughs> Galit yung jowa ko kasi ang dami daw. <laughs> So, see you! Mag-dryer ang lola. Ang dami naming ano, guys, oy. Ang dami naming, oh, sa likod, oh. Patuyuin namin. Sana may bakante. Kasi pag wala, patay talaga tayo. Nandito na kami. Yan. Walang bakante, guys, sa dryer pinuntahan namin una. So, magpunta kami sa isang ibang coin laundry na may bakante. Ang daming tao, nakaabang doon sa loob. Binabantayan nila yung dryer nila, tsaka yung iba naglaba. May washing and dry kasi doon na machine eh. Kaya yun. Let's see. Let's go to the other next.
So, ayan na guys. Nag-ano lang aming laundry. So, labas na tayo. Ito pala yung loob, oh. Ganito yung loob. Yan. Yan ang pangalan. So, ganyan ang coin laundry. Dito pang ano siya, washing and dry dyan. Dito sa may sapatos at saka iba pa. So, ayan. Let's go. <laughs> Labas na tayo. Galit yung jowa ko kasi ang dami daw ako ng dami ko daw linalabhan. <laughs> Patay. Kasi naman, isa lang naman akong beses magdaming laba guys. Eh. Ayan, tingnan niyo. Yan pangalan. So, yun guys, pasok na tayo guys. Ganito pala yung workman sa loob. Daming maganda. Ito. Pambabae. Ito yung presyo. Yan. Pang ano to eh. Pwede pang summer, pwede ito pang winter. Orange. Ito pang lalaki. Pang lalaki dyan. Jacket. What? You buy before pa is here? No, I think not here. It's here. Dami dito. Tingnan nyo guys. Oh. Dami silang display. Yan. Ito pang jacket. Ito yung maganda. Oh. Makapal. Yan.
ディズニーにこれかぶる。